Sa gitna ng pagsubok, naroon ang biyaya. Mga kapatid, nais kong ipaalala sa ating lahat, ang Diyos ay hindi malupit. Siya ay mapagmahal. At kahit sa mga sandaling pinakamasakit, ang kamay niya hindi kailanman umalis sa ating buhay. Ginagamit ng Diyos ang sakit, hindi upang wasakin tayo, kundi upang tayo'y dalisayin. Ginagamit niya ang pagtutuwid, hindi upang tayo'y mapahiya, kundi upang itama ang ating landas. Ginagamit niya ang pagkawala, hindi upang iwanan tayo, kundi upang gisingin ang ating puso sa kung ano talaga ang mahalaga. Bakit kailangang alisin ng Diyos ang mga bagay na hindi nakakabuti? Dahil gusto niyang tayo'y mapuno ng pag-ibig.